Good day mga kalapatids, ano? Meron po tayong tambay na ibon dito. So matagal na yung ibon dito eh. Ang singsing niya is CHPA. So based dun sa ating research, yung CHPA ay Cavite Homing Pigeon Association, ano. So yung ibon na to, tambay na siya rito. Dito na nga siya tumanda eh. Problema, nawala siya mga ilang araw. Hindi lang araw yata, mga ilang linggo. Ito po yung nangyari sa kanya, oh. So ito po yung ibon. Ayan po, oh. Ayan. Mailap. Pero siguro nahuli siya dun sa ibang loft. Since CHPA yung singsing, maliit lang siyang ibon. Ito po ginawa sa kanya, oh. Kita nyo po, pinutol yung paa. Pambihira naman kayo. Para sa singsing lang sasaktan nyo yung ibon. Diba? Maawa naman kayo sa ibon mga kalapatids. Kalapatids na rin kita kasi sigurado sa kalapati mo ilalagay yung singsing, di ba? So yan po yung ibon, oh. Since dito siya nakatambay, maliit na ibon, siguro hindi interesado yung nakahuli sa kanya. Sanghen ito eh. Pero napakaliit lang niya, oh. So yung singsing, kinuha. Pinarusahan pa yung ibon, oh. Pinutol. Ilang linggo siyang nawala dito. Kawawa yung ibon na to. Pero since alam niya yung bahay niya eh, no? Ayan. Dito lang siya. So kalapatid, sana naman wag natin parusahan yung ibon. Kung singsing lang, pwede kayong magsabi dito sa akin. Pupuntahan nyo lang. Alangan namang ipa-grab ko pa or ipa-hatid pa, di ba? So kung common ring lang po, okay lang ito. CHPA club ring yon. Siguro maganda lahi ng ibon na to, pero maliit siya kaya hindi na-interest sa ibon. Pinutol ang paa. Kawawa po eh. Di ba? O, isang paa na lang niya. Sana po wag niyo na pong ulitin yan. Maawa kayo sa ibon. May mga damdamin din po yan. Nasasaktan po yan. So hanggang dito na lang muna, no? Huwag niyo lang parusahan ng ibon. Wala namang kasalanan yan sa inyo eh. Maraming salamat po sa mga manonood at sana yung mensahe natin ay mapaabot sa kanila. Kung singsing lang gusto nyo, bibigyan kayo kahit na 5. Common ring lang po kasi hindi naman po ako member ng club dun sa ibang club, ano. So, yan lang po mga kalapatids. Maraming salamat.